Pangulong Bongbong Marcos, nahuling gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Buong mundo nasaksihan ang totoong pagkatao ng ating Pangulong Marcos. Makikita sa video ang ating Pangulo na tila may ginagawang session, na parang may kung ano-anong hinihithit. Panoorin ang video. Ano sa palagay niyo ang ginagawa ng ating Pangulo? Totoo kaya itong lumalabas na video? Karapat-dapat ba siyang mamuno sa ating bansa? Comment nyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan.